Hindi na video na.
Hi everyone! May nag-request sa akin na kung pwedeng gumawa ako ng video about pa sa massage para sa masakit ang likod, tagos hanggang sa dibdib. Ito ay si Batang Mindorinia ako. So ito, uh, Batang Mindorinia, gagawin namin yung video na request mo, ang massage sa likod, masakit na likod at sa tagos hanggang sa dibdib. Sana uh, magustuhan mo at sana gumaling na rin yung kung sino man sa pamilya mo ang may sakit na ganun. Gawin niyo lang po kung gayahin niyo yung nasa video na gagawin ko ngayon.
Itong gagawin ko ngayon ay uh, full back massage sa upper back kasi hindi naman sinabi sa akin sa message niya kung saan yung masakit, kung sa kaliwa ba or sa kanan. So, gagawin natin pareho. So, yan, inuna ko muna yung sa uh, likod, sa upper back. Yan yung focus ako sa may gilid ng uh, scapula o sa shoulder blade kasi kadalasan dyan naman talaga ang masakit sa tao, lalo na pag ikaw ay uh, nagtatrabaho at saka yung trabaho mo ay madalas nagbubuhat o yung mabigat, or kahit sa kahit nagko-computer, pag madalas ka naka-computer, dyan din yung madalas sumasakit. Nakapokus na ako dyan sa may uh, gilid ng spine kung saan lagi ang reklamo ng mga client ko na masakit. So ina-assume ko rin na dyan yung masakit doon sa request ni Batang Mindoronya. Sa mga viewers ko na nanonood ngayon na may uh, kaparehong sakit gaya nung request ni Batang Mindoronian, gayahin nyo lang kung anong ginawa ko dyan sa video. Diniinan ko lang yung mas nga sa gilid ng shoulder blade at saka sa may shoulder mismo, sa may taas, malapit sa may liig.
Kitang-kita pa. Perfect.
Sabi niya, kasama daw yung uh, sakit sa tagos daw hanggang dibdib. So, imamassage din natin ngayon ang dibdib. Totoo yun, may mga client din talaga ako na pag masakit yung likod nila, pag sobrang sakit na talaga, tumatagos na talaga siya hanggang dibdib. So, ang gagawin natin, unahin ang massage sa likod. Deep tissue dapat. Pero, Kadalasan pag deep tissue, pag hinard mo yung isang client, lalo na pag hindi naman talaga siya sanay, kinabukasan para siyang nabugbog. Yun yun ang kadalasang reaction ng mga uh, nagpapamassage ng hard, lalo pag hindi naman sanay. At kahit nga yung mga sanay na eh, ganun pa rin yung uh, ano nila, parang nabugbog kasi yung muscle nun. Kasi um, may mga ibang muscle na nadamay, so yung mga muscle na yun yung sumasakit, kaya parang feeling yun, nandun pa rin yung site, pero ang totoo, bugbog na lang talaga yun. Pag ganun, antay naman kayo nun ng three days. Pag three days, hindi pa rin gumagaling yung site sa likod nyo, ibig sabihin, kulang pa sa massage. Kaya, uh, ulitin nyo uli. Ganun uli yung proseso. Tapos, pero kadalasan naman pag after three days, nababawasan or tuluyan na nawawala lahat ng sakit kahit yung sa bugbog na naramdaman nyo after massage. So, yan lang guys yung uh, video ko for today. Sana nakatulong to para kay Batang Mindoro niya ako. At ganyan lang ang pagmassage sa dibdib. Hindi masyadong hard dyan, sakto lang. Meron akong kakilala na ano, sumasakit daw yung dibdib niya dahil yung aircon nakatapat daw sa kanya doon sa trabaho niya. So baka nga din, uh, sabi nga nila, lamig sa Pilip, sa Pinoy ang tawag. Pero baka muscle spasm din yun. So yan lang guys, sana uh, nakatulong yung video na to para sa mga may sakit ngayon sa likod, na tagos hanggang sa dibdib. At saka maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa aking mga video. Sana ipagpatuloy niyo pa rin yung papanood sa akin guys. Thank you for watching. Bye!